Hindi na po sana ako magluluto ngayon at may lakad po akong mahalagang bagay eh. Kaya lang naisip kong baka po may mga nag-aabang sa inyong ilan-ilan kung ano ibabahagi kong ulam ngayon. Kaya ura-urada po, eto magluluto tayo. Pansit na lang po sana luluto ko para madaling gawin eh. <laughs> Pero naisip ko po eh, mas dadalian ko pa sa pansit ang ulam at maliligo pa ako at baka malate ako sa pupuntahan ko. Kaya narito po, kayo na po ang bahalang mag-adjust dun sa mga rekado ha. Kung kulang eh sobra eh, nasa sa inyo na po. Kung mahal ang ibang rekado eh, palitan nyo ng mura. Basta gulay na berde, pasok sa banga. Lutong bahay po ito na pawardi-warde. Sabihin nyo po sa huli ha, kung ayos o paltos. <laughs> Mag-enjoy na po kayo. Diyan muna kayo at ako'y maliligo na. Babalikan ko po kayo at pag mabango na ako at may pulbos na sa likod. <laughs> O sabawan na po natin, isang tasang tubig po ito. Tapos eh, tuyuan na po natin. Sibuyas at bawang lang po yung inilagay ko kanina bago tubig. Kayo gay nabulyawan ko na? Lagay nyo po sa baba kung taga saan kayo at pag nadaanan po ng mata ko ang comment nyo eh, mabulyawan na po kayo. Chicken powder po, maglagay kayo ha. Basta madalian lang po ito. Bukas na tayo gagarbo o kaya naman eh sa makalawa. Pamintang durog po. Ito po ay isang maliit na buwig ng broccoli. Hindi na po ako naglalagay ng broccoli sa mga ulam na karaniwang ibinabahagi ko sa inyo dahil mahal daw po ang broccoli sa atin eh. Ito na lang po nasa refrigerator ko ngayon eh. Kaya pasintabi na po ha. Hindi na po bale. Pagkakulo po ng bahagya nito at 50% ng luto itong broccoli eh, lagyan na po natin ng repolyo. Maninipis na hiwa po ito at hindi naman tayo magpuputsero kaya hindi bugal-bugal. Oyster sauce nga po, lagyan natin kung meron kayo. Kung wala eh, tapatan nyo na lamang po ng kaunting asukal para may tamis factor. Dinagdagan ko nga po pala ng isang tasang tubig kanina at baka po matuyo, hindi pa luto. O magkanaw na po tayo ng cornstarch sa kaunting tubig, pampalapot po ng sabaw. At pag medyo 50% ng luto yung repolyo, tsaka nyo po ibulabod yung pampalapot. Tikman nyo na at kung ayos na po lasa, ilagay nyo na po itong manok. Hita po ito ng manok, wala nang balat at wala nang buto. Pinirito ko lang kanina may asin at paminta. Ihulog na po natin ngayon, panghuli po kasi ito eh. O baka po na kayo nagtataka, ano ba ito? Natirang bistik po ito, gumawa ako ng bistik roast beef nung isang linggo pa. May natira po, nilagay ko sa freezer at alam kong pwede pa. Ginulagulanit ko lang po at saka hindi ko na sinama yung sabaw ng bistek tsaka sibuyas. Pero maalat na po yan. Kahit papaano po eh, nakapagluto ako sa inyo ng ulam na madalian at pawardi-warde. Baguio beans na lang po at repolyo, imbes na broccoli ang ihalo nyo para mura-mura ng konti. Pero yung manok po, 350 grams lang po yun. Baka pwede nyo isingit. Yun namang bistik eh, natira lang, dinagdag ko na. O tapos na po. O basta itong ulam na to ha, itago na lang po natin sa pangalang Bistek and Chicken Broccoli. Ano po masasabi nyo? Ayos o paltos? Kayo na po bahala. Kahit mga pagganyan-ganyan lang at madali ang lutuin at pawardi-wardi eh, nairaos natin. Yun ang mahalaga. May sabaw, mainit, bagong luto, saing na. Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.